Sa launching ng kanyang tell-all book sa isang hotel sa Pasig City, ay idinitalye ni dating Executive Secretary Vic Rodrigues ang mga sinapit niya sa kamay ng mga Marcos sa pitumpu't siyam na araw niyang pagsisilbi sa gabinete. Si Rodriguez ay malapit na kaibigan na nagsilbing Chief of Staff at Chief Strategist ni Marcos Junior noong twenty twenty-two elections. Siya rin ang abogado ni Marcos Junior sa electoral protest laban kay Vice President Leni Robredo noong twenty sixteen. Mga panahon na walang kakampi ang pamilya Marcos matapos matalo sa V P race. Sa kanyang libro na inakda ng veteranong manunulat na si Jerry Lirio ay inilahad ni Rodriguez kung paano nagkaroon ng lamat ang samahan nila ni First Lady Liza Araneta Marcos. Lalo na't may mga gusto raw ipasok si Araneta Marcos sa revenue generating ng mga tanggapan gaya ng Bureau of Customs, B I R, PAGCOR at P C S O. Pati na ang pagpapatawag ni Araneta Marcos ng meeting sa Malacanang sa mga gabinete. Kwento ni Rodriguez na mistulang pinasusunod siya ng unang ginang gayong wala naman daw itong mandato sa taong bayan.
There are those who would want to be appointed right away and get in the line ahead of those that we were processing uh, before them. Kaya lang, bulong dito, bulong dyan, paninira doon.
Binanggit rin ito sa kanyang libro na ginusto ng First Lady na magkaroon ng kapangyarihan sa usapin ng military appointments. Kung matatandaan sa unang bahagi ng Marcos Junior Administration, ilang beses na nagkaroon ng rigodon sa Armed Forces of the Philippines. Ilan sa mga naapektuhan ay sina dating A F P Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacarro at dating Intelligence Service Chief Brigadier General Marcelito Teofilo. Batay sa libro, nagalit raw si Araneta Marcos sa report ni General Teofilo ng I S A F na may namumuong anti-Rodriguez group sa gabinete. Dahil dyan, inakusahan raw ni Araneta Marcos si Rodriguez ng wiretapping sa kanyang pamilya gamit ang I S A F. Kung matatandaan, naglabas noon ng video si Araneta Marcos kasama si dating P S B Chief Brigadier General Ramon Zagala kung saan pinabulaanan nito na may kinalaman siya sa mga appointment sa gobyerno. Pero nakadetalye sa libro ni Rodriguez ang totoong mga nangyari.
Kailangan yung meron lang mandato ang nagdedesisyon. Maaari kang humingi ng payo, natural. At uh, marami, ma- maaari kang humingi ng wisdom, legal or non-legal advice. But at the end of the day, it's the call of the one who was elected into office as president and no one else.
Dahil sa mga issue sa kanila ng First Lady, ay napilitan raw mag-resign si Rodriguez bilang E S kahit may alok sa kanya na maging Presidential Chief of Staff. Samantala, natanong naman si Rodriguez kung naniniwala ba siya na ang First Lady na at hindi ang Pangulo ang nagpapatakbo sa bansa.
Hindi ako naniniwala na uh, yun yung direksyon na uh, kung pahayagan, kung hahayaan mo siyang uh, mag-decision at mag-isip. Hindi ako naniniwala yun ang direksyon ni ni Presidente Marcos. So could be uh, what's happening now uh, are The result of the influence of uh, some, of one, or of many.
Sinagot din ni Rodriguez ang tanong kung dapat na bang mag-resign sa pwesto si Marcos Junior Sa kabila ito ng matinding pressure mula sa publiko sa Maisug Peace Rally na ginaganap sa iba't ibang bahagi ng bansa at sa buong mundo.
Ferdinand Marcos Senior, for all his many shortcomings, meron din siyang ano, objectively, I'm looking at him. Ah. Nung dulo na, uh, February of nineteen eighty-six, nung sinabihan siyang cut and cut clean, doon mo makikita, sablay-sablay na, in shambles na ang ating bansa, yet, he cut and cut clean, he stepped down. Dahil nasiisip niya siguro na hindi na siya mabuti sa Pilipino. At kung dan natin susundin na kung ano yung puno, eh siya rin ang bunga, sana sa aspeto ngayon, positibo yan eh, na hindi na ako mabuti sa bansa, I'll step down, alis na lang ako. That was the puno noong nineteen eighty-six, noong February. We'll see if uh, the bunga on that positive uh, appreciation of things will uh, step up and do uh, the supreme sacrifice and, uh, you know, follow the footstep of the Father.